So yung mga idol, nandito po tayo sa Barangay Layugan naman. Layugan? Layugan. Sa Barangay Layugan sa Pagsanjan. Dito po ako ngayon, may ginamot po tayo si Kuya Preni. Kuya Preni, uh, uh, Perso, Prani.
Prani. Prani. Mm.
Prani Perso yan. Ginamot po natin siya na uh, hindi na natin po tinawag. Uh, baka kasi mapanood pa nung yung ano, uh, kaya inuna ko na lang po, uh, binaklas ko. Kung ikaw man yun o ano, kita mo siya, di ba? Sa oras na mahuli kita, hindi kita pagbibigyan, pahihirapan kita, pero hindi kita para ano, um, patayin kasi ayokong pumatay ng mga gumagalaw na tao. Ayun lang po, uh, shoutout na lang sa iyo sa gumalaw sa kanya at huwag na po kayong babalik dahil sa oras na pagbalik ko rito, kayo malilintikan sa akin. Yan po, no, maraming maraming salamat mga ka-idol sa mga supporters ko dyan sa F B. Yung mga ka-idol, ayun po yung ginamot ko. Nag-message lang po ako doon sa may gumawa sa kanya. Kaya ako ay ganito, ganun. Nung maramdaman niya, umalis siya eh. Kanina nandito siya, eh, umalis. Yun po, maraming maraming salamat yan. Kay Kuya, maraming salamat.
Kaya maganda rito, malaban.
Gumana po pakiramdam ni Kuya Prani.
Ikaw, marunong ka rin.
Pero maraming maraming salamat po.
Ito'y kabado pa eh, pero...
You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel.
So yung mga ka-idol yan, tapos na kami <laughs> manggamot. Eto, kain naman kami yan. Kain, kain kami ni Idol.
Kain kayo mga idol.
Yan, si Idol Sharon, si Ate, gagamutin ko yung pangatlo niya. Yan. Tapos asawa ni Kuya Prani.
Pra, Rani.
Anong pangalan po, tita?
Ate Penny.
Yan, si Ate Penny yun. Uh, mag-a-abroad po siya, kaya bibigyan din na siya ng proteksyon, no, yung mga ka-idol. Kain po tayo at magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan po, at mimia, may gagamutin na naman tayo. Ingat po tayo lahat, ha. Oh. So yan mga idol, nandito po tayo sa Barangay Layugan, Pagsanjan. Dito po, may gagamutin tayo. Ayun po yung aking service. Yan. May gagamutin tayo. Oh, saan ba yun? Ito po, hindi ko alam kung saan daan. Ay, ito pala. Doon ako pumunta. Naligaw na ako. <laughs> Doon. Naligaw tayo mga idol. Akala ko doon.
Pwede ka pumunta sa likod.
Ako doon tayo sa kabila. Ah, dito ba sa likod?
Pwede.
Yun. Ito po yung bahay na ating gagamitin. Anong pangalan nito? Idol?
Sali.
Si Ate Sally. Yan. Ayun po yung bahay nila.
Basket.
Gagamutin po, gagamutin po natin ang idol. Ate Sally Vasquez. Ito po.
Isa. Ito, sa harap niya rin to eh.
Ano? Saan tayo? Diyan sa loob ba?
Ay, itong bata, papahilot din.
Yan po yung ano, bahay ni Ate Sally. Gamutin natin siya. Pero mas maganda dito tayo kahit sa kubo, okay lang. Sally.
Kaya mo na yung
O, dito tayo mga kaidol.
Maganda talaga mga ka-idol pagka nasa ano ka, nasa lugar ka na mga mapupuno. Ayan po, puro puno po siya, no. Sa may bahay ni Ate Sally Vasquez. Yan. May bantay na aso. Ito, kaninang bahay ito?
Dito sa bata. Sa anak natin sali. Hindi pa naayos eh.
Ah, anak ni mga idol. Masukal din ang daan dito. Masukal din ang mga ano, kakahuyan ah. Mukhang may kakaiba doon ah.
Isa. Jake, tawag ka ni mama. Halika dito. Aalis ang mama mo, Jake.
Masukal mga ka-idol.
Aalis.
So ayun po mga idol, maggagamot muna tayo.
Iwanan ka, bibihisan ka, Jake.
At privacy lang po ni Ate Sally. Hindi po natin ibibideo. Ayun po, maraming maraming salamat. Idol, magandang ano to, ilog. Sa ilog sa Balanac. Ayun po, Balanac ang nakalagay. I love Balanac, Pagsanjan. Nandito po ngayon ako. Ayan po, oh, ilog oh. Diba? Mapayapang ilog. Pero ang ano ko sa ilog na to mga ka-idol, maraming nagbubuwis ng buhay pag kayo may mga dayo. Ayan po, ayan. Ayan. I love Balanac. Ayan po, ayan po, ayan. I love Balanac. Balanac Pagsanjan. Ayan po, no? Ah, mukhang maganda rito maligo. Talagang yung tubig po, kaya po na merong merong ah, kumukuha at nagbubuhos ng buhay dito. Kasi po itong tubig na ito, sa pagkakaalam ko, ito talaga ay may mga elemento, elemento ng tubig. Kaya ingat po tayo. Pwede po tayong humingi ng respeto sa kanila, hingi po tayo ng uh, dispensa sa kanila kung tayo ba ay nakaka nakaka ano na, nakakaperwisyo sa kanila. Yan po, no? Ang lakas po ng alon ng mga ka-idol. Napakalas. Yung marami pong bato ha mga ka-idol. Yung pong mga kubo po na nakikita nyo, yan daming kubo. <clears throat> Ayan po ay ano, <clears throat> excuse me po. Ayan po yung ano, uh, inuupahan pala po yan. Pwede pong may isang daan, may one fifty, dalawang daan. Yan po yung pinaka-cottage yan. Dami oh. Halos kubo po lahat yan na mga ka-idol. Marami hanggang dun. Kasi magandang ano to. Pwedeng maligo. Pero malakas po ang agos dito. Doon po sa kabila, may tining po ron. Tsaka ito po yan, tining po yan. Yan, meron po tayo dito mga ka-idol. Yan, mga ka-idol natin. Yan. May mga naliligo rin. Andun po yung mga naliligo, meron din doon. Puno, lakas ng agos, oh. Oh. Ayun na mga ka-idol, nandito tayo ngayon sa uh, Balanac, Balanac Pagsanjan. Ito po, ah, uh, ating na ano, yan, no? Ito po yung kabilang ano, uh, payapa na ano, na tahimik. Tahimik yung ilog na yan po. Yan po yung tulay yan. Papasok kayo mga ka-idol. Malakas, oh. Ang lakas po ng agos sa mga papunta nyo doon. Ito doon sa kabilang yan, ito yung malakas na ano. Kaya malakas.
Ano po, no? Malakas po yung agusan. Medyo delikado po, ano, mga ka-idol. Ah, <clears throat> uh, ayun po ang balita ko rito. Talagang pag ito'y dinayuhan ng mga taga Maynila ay may mga nagbubuwis na ng buhay, nalulunod. Hindi malaman kung anong pinagmulan. Kung ito ba ay talaga nalunod sa kalasingan o ito ba ay kinukuha ng mga elemento. Ayun po, ano, mga ka-idol. Talagang nalunod po siya. Ayun po yung mga ka-idol. Ay, dito. Meron pala dito yung C R yan. Yun po yung C R na pwedeng, yan. Pwede po siya, idol, pagka, ano, pagka magbibihis ka, pwede po dyan. Masukal din pong, ano, no, daan. May ano yan, may mga naliligo din dito. Mga tao. Dahan-dahan tayo, madulas. Pinarada po natin yung tricycle doon. Ay, motor ko. Yan. Laki bato nito. Yan. May mga naliligo, may naglalaba rin po. Ano, ang lakas dito, oh. Ang lalaki ng bato, mga ka-idol. Yan. Laki ng bato. Grabe, oh. Wow.
Eh!
Pero pagka naligo tayo dito, pwede bang ano dyan? No, baka pagbayarin tayo dito?
Hindi.
Hindi kaya? Ayan po sila, ay sila idol na yung mga kasama.
Ah, ano lang Bang ni idol ko, no, parang tapong bang
Puno, may mga nagagano.
Idol, yung langis mo, natapon?
Tapos, so yung mga ka-idol, nandito tayo. Lusong po tayo, wow.
Malalim na.
Ano tayo? Lal Ayan po, may mga, may mga naglalaba po. Ayan po yung mga cottage po. Uh, tatlong na yan, may, may mga naglalaba. Po, may mga naliligo. Oh, lakas ng alon dito, oh. Wow, madulas mga ka-idol.
Kaya ng ganda, mabubura ng tubig.
Ayun po yan, may mga naliligo. Oh. Naliligo po sila. Ano. Doon po, marami rin po naliligo. Yan, may bata. Ay, kamusta ka? <laughs> Nahiya siya, nahiya. Kamusta? Ano, takbo yung bata. <laughs> Ah, nahiya siya. Kumakita. Malalim po dyan. Hmm. Oh, malalim din pala dyan, oh. Kaya may mga naliligo. Oh, may bata rin, oh.
Ang ganda rito, bata.
Ayan, oh. Mga idol tayo, mamaya, try natin maligo. Libre daw po rito, libre. Pero babayad na kayo cottage yan. Ito cottage ito, hindi ko alam kung wala pong nakalagay kung magkano ang presyo. Ah, wala pong presyo, ano. Okay, ito. Napakarami. Ang history nito mga ka-idol, doon po sa kabila yung sa may matining po, doon po sa may malalim, doon po yung may kinukuha sa mga nadayo rito na, na ano siya, nalulunod. Ito yung ano. Tama.
Ayun po yan, ah. Ang setup niya, ito po ay bundok sa Pagsanjan. Sa Balanacan po siya. Ayan. Ito siya. Ayan. Ang bata, oh. Ayan. Hmm, yung mga naliligo lang. Ah, mga idol, ayan, tapos na po akong maligo, no. Ah, ayan, ayan. Solo lang tayo at tayo sumama lang sa ano, doon sa taga rito. Nagpasama tayo, naligo rin sila. Kaya, ayun, ah, nag-ano lang ako, nagpasama yan. Wala, wala na po ano, tao, ayun na lang po. Yung nandun yung, yung, may, may naglalaban na lang yan. Sa banyan, nandun si ate, may naglalaban yan. Ako na lang po yung mag-isa rito yan. Wala, wala na po yung tao yan. At ako'y medyo, ano na, at meron pa tayong hihilutin, meron pa akong hihilutin ng mga idol. <clears throat> Ayun po yung ano, may banyo ron, hindi ko na ano, ito po yung sapatos ko. Ayan. Susuot ko na. At uh, ayos tayo, hapon na. Pag alas kwatro, baka tayo sipunin. Yun po na mga ka-idol. Sige po, hanggang dito na lang ha. Ah, mag-ano na ako. Magbibihis na. O kaya ganito muna ako, magpapatuyo muna ako habang nasa, nasa ano, nasa, nasa biyahe. Yun po na mga ka-idol. Maraming maraming salamat po. Mga ka-idol, nakapagsapatos tayo ito. Ba- baka mabasa lang po ating sapatos niyo. At para sa po. Taas po tayo, may tao po rin. Kaya mga ka-idol, ayos tayo. At basa pa tayo. Ay, hayaan na lang po natin kahit basa tayo na mga ka-idol. Try natin kumain yun. Mayroon na pong mga tao rin po doon. Mga estudyante, mga po mga nagbabaybay dyan at tumitingin. Ano mga idol? Ayos tayo. Hapon na hapon na mga ka-idol. Akit na po tayo. Ayun po yung daan. Akit tayo mga ka-idol. Doon po na mga ka-idol, may tao. Basa, basa pa ako mga ka-idol. Punta na ako sa, sa aking motor. Ayan. <coughs> Kaya po ako nagpahapon mga ka-idol, may magpapahilot pa sa atin ng alas kwatro, alas sais. Ah, <coughs> doon po kami galing.
Wala na po yung nakasabay ko, umuwi na. Ano po, ano yung mga ka-idol? Oh, parang may nakita ko isda rin. Napakakipot ng itong daan na to, pero ito po yung dinadaanan po ng malalaki, mga truck. Kasi po, doon po sa may banda ron, sa may pataas po ron, doon po yung ano, ah, meron po pala doon mga buhangin. Doon po pala yung mga naghahakot ng buhangin, at uh, pan-deliver, uh, dump truck po siya. Kaya po siya, no? Medyo maganda rin po yung kanyang lugar. So ito raw po yung dinarayo po rito mga ka-idol. Ah, uh, pagka may dayo dito, talagang ito po, ang tinatawag nila, may nagbubuwis ng buhay. Lalo na pagka ikaw ay dayo, ito po mga ka-idol. Ito mga ka-idol. Ito, ito, sa may pinag-alisan ko, mayroon na rin pong mga tao yun. May mga pumalit po sa akin. Kaya lang yung hapon na eh, mga ka-idol yan. Kaya niya, mga mapupuno. Kung ano kayo ito, mga ka-idol, may, ano, may tindahan din pala dito. Siya. Tindahan siya. Ito, may malaking puno yan. Malaking puno siya. Ito po na mga ka-idol. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana ay magdasal po tayo lagi. Ayun po, maraming maraming salamat po. Mga ka-idol, nandito po po ako sa, ano, sa Barangay Layugan. Naantay ko pong medyo magdilim at kukuha pa ako ng gagamba para sa aking mga anak. May nakita na po akong isa, babalikan na lang namin. Kasi may gagamutin, may gagamutin pa po ako dito. <clears throat> May gagamutin pa po ako isa, ayun. Yung, yung isang yun. Gagamutin ko pa po, titingnan ko at magpapatawa sa akin. Matingnan. Siya po yung ano. Dito marami pa rin pala makikita rito mga ka-idol. Ah, uh, yun. Iba yung gagambang yung kulay pula. Ayun, oh, parang medyo delikado. Kulay pula siya mga ka-idol. <clears throat> Magantay ako ng ano, medyo padilim. Gawa ng anak ko, pinapakuha pa ako ng gagamba. Maghahanap muna ako ng gagamba dito. Maya-maya na ako uuwi mga gabi. Yun po mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa aking mga supporters dyan, sa mga followers ko. Yan, nandito po ako. Yan, ayan po. <clears throat> Napaka, ano ng mga bukiran. Yan po, bukiran po yung aking ano. Yan. Bukid po yan sa may Pagsanjan po. Ah, medyo nahapo po ako kasi medyo may pataas din dito. <clears throat> At saka maputik mga ka-idol.
Naghanap pa ako ng isang gagamba. Kasi nakakita na ako ng isang pang-uwi. Ayun oh, gagamba rin yun oh. Ah, kakaiba yun ah. Ang, ang haba. Merong mga kakaiba mga ka-idol. Mahaba galamay na payat. Pero parang hindi po siya panlaban. Hahanap pa tayo kasi yung iba, mga ganitong oras din yung nagbabahay-bahay na sila eh. Mimia po, may kukuha, may kukunin kami ni Idol. Ah, puro mga payat yung gagamba rito. Ayun oh. Ano kaya nandun sa malayo? Malaki. Gagambang X. Kaya pala malaki mga ka-idol. <laughs> Gagambang X. Alam niyo po yung X, yung pagka nagsapot siya, eh, nagawa siya ng bahay, may X talaga siyang kulay puti. Sa amin dati, ang tawag namin doon, hindi po siya gagambang X. Gagambang hari, kumbaga, hari siya eh, hari, ganun. Kung saan saan siya, tsaka malaki siya dati. May pinakamalaki pa niya, kala mo yung kung tawagin ng gagambang kuryente. Yung ganun po, ano, ka-idol. Oh! Ay, nandito pala, akala ko eh. Yun oh, mayroon siya, oh, maliit. Mimiya mga ka-idol, pagdaan natin dito, medyo gabi. Mag-iilaw tayo dito. Malamang may, may mga gagamba na rito. Oh, kumano niyo mga ka-idol. Malayo yung, malayo pala yung bahay niyo. Nano ko mga ka-idol. Sayang din. Pang, pangbawi rin sa panggasolina ko. Kahit magkano po ibigay nila. Sila, sila na pong bahala sa ano, <clears throat> sa donation mo. Kay ano, shoutout nga pala sa Team Lazaro dyan. Shoutout kay kay Cap Carlo Lazaro, shoutout po. Shoutout sa mga S K. At shoutout din po sa sa ating mga konsehal dyan na tatakbo. God bless po sa inyo lahat. Good luck, good luck. Good luck po sa ating lahat. Sa inyo pong laban. Dasal lang po tayo, maging makatao, makadiyos. Yan po, para tayo pagpalain. Yun po mga ka-idol, maraming maraming salamat po. At medyo ay nanghihingal ako. At ganun. Nanghihingal ako mga ka-idol. Eh, mga ka-idol, ito kayong mga palayan na to. Ito ba'y ano hindi ng mga gagamba? Kasi nung pumunta kami dito ng anak ko, may nakita rin akong gagamba. <coughs> Shoutout po dyan sa lahat.
Uh, yun. Mahaba. Ano nga bang tawag namin dyan sa may mahabang ano yun? Mga ka-idol, oh. Tubig po sa irrigation. Ayun po yung ano, yung pwede rin paliguan. Ayun po yung kadugsong ng ano, pinapaliguan nila dito. Pagka wala po kayo, ano, pwede siya maligo. Ngalay agad ang kamay ko ah. Grabe mga ka-idol, mabilis mangalay ang kamay ko. Ito, itong mga palayan na to. Naghahanap ako mga ka-idol. Uy, ano yun? Mahaba pa rin siya. Yun, may, nag, may nag-aano ron. <laughs> Talagang naghahanap ako mga ka-idol ng gagamba rito. <clears throat> Ayun, meron mga ka-idol. May gagamba, maliit. Ay, maliit pa siya. Yun, panlaban siya, kaya maliit pa. Killer siya. Ayun yung tawag. Ang tawag namin mga ka-idol sa sa gagambang panlaban, killer. Kaya nga killer pumapatay. Panlaban. Killer po ang tawag namin sa mga gagamba. Nung kami nanguhuli pa niya nila kabataan ko sila Junard, kami nila na Joel, yan. Paroni. Marami kami, yan. Pare Michael, yan. Shoutout sa'yo, Pare Michael sa Dubai. Shoutout paring Ronnie sa Dubai. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa mga idol ko dyan. Shoutout kay paring ah, kay paring Genesis, shoutout. Shoutout paring Mario, shoutout dyan. Shoutout sa Team Damusak National, Team Spoiled, Team Damusak Red, kay Pisan Henry, shoutout. Ah, shoutout Team Spoiled. Ah, shoutout po sa inyo. Yan po no, mga kadol, yan po no. Doon na po tayo pumunta sa may tindahan. Ah, sa may tindahan na po tayo. <clears throat> Tapon natin ito dito. Ayan po.
Hi! Darji! Darji, mas crush ko ngayon ang puso ng kapatid mo.
Hello!
Kaya, titingnan po natin siya.
Kamusta? Pakisuporta rin po ako ang inyong kasama.
Ayun. Oh.
Oo, nawala yung malaki.
Ayun daw, paki-support daw po ng kanyang ano, ah,
Dahil payat.
ano ba ito? Yung ano, F B channel mo, no?
Sexy.
Yung kanyang ano, Facebook channel yan si Tita.
Pilaway sila ngayon.
Si Idol. Titingin tayo dito mga ka-idol. Yan po, at ako'y nang okay.
Ay!
Nangangayad siguro mga idol. Ano po natin, tingnan po natin yung si Idol. Ano?
Papatingin din ba?
Papatingin din. Ano nila gusto? Kandila.
Bahala ka na.
Papatawas kayo sa kandila, tita.
Papatingin din.
Tawas sa kandila.
Kandila.
Magpapa, ano, kailan yun?
Hmm.
Puti ka dyan. Dalawa. Saan tayo?
Ito po yung mga ka-idol. Oh. Marami rin siyang paninda.
Ah, sige, ano, titignan ko lang naman kung sino walan na.
Halos mga ito, mga chichirya. Ito, mga mabibili dito sa kanto. Yun, may tindahan rin po siyang gulay. Parang one-stop shop na to. Parang one-stop shop na po siya mga ka-idol. May sayote, labanos, kamatis, bawang, sibuyas, talong, sitaw.
Halika na, may aso!
Ay, marami. Marami pong mabibili dito. May upo, repolyo. Marami na po. Parang ano na po siya, one-stop shop na po siya. No? Yan. Uh, ito lang po yung sa kanto ng, ay, ito, Layugan din na sir, no? Parang Layugan, yan. Kanto ng ano. Ito po yung ano, yung kanto niya. Marami po nang mabibili. Parang isang one-stop shop na. Ito na mga ka-idol, puro talaga mapupuno rito. Hmm? Tingnan yung tataas ng puno ito. Oh. Ano nga bang puno ito? Ano ba ito? Mga mataas na puno. So, ayun po mga ka-idol. Oh.
Halika.
Ayun. Sige po mga ka-idol, papasok na kami dito. Pa, may aso, idol.
Halika.
Ah, pasok na kami. May aso na.
Halika, come on. Oh.
May aso. May aso nga, ang dami.
Pasok kayo doon.
Hindi ba mga ano tayo? Ano tayo?
Ano yung tao yan?
Sanay ba sa tao yan? Sino yung aso ko na?
Oh. Kumain tayo.
Ah,
Nagtatrabaho.
ah wala dyan.
Kay Lola, mag-vlog tayo kay Lola.
Sige po, ay, ayun po. No.
La! La, magandang hapon po.
Asawa ni Sharon la, asawa.
<laughs> La, vlogger.
Hmm,
Hindi mo, hindi mo na ako kilala.
O, sama mo si Lola sa vlog mo. Napaka bata pa ni Lola, ninety-six,
ninety-six years old.
ah, ninety-six years old po mga ka-idol yan.
napakalakas.
Malakas pa si nanay.
Yan lang, mapapanood kayo.
Ayun po yung mga ano niya, uh, mga apo na, apo na yata ito. Uh, mga apo na.
Kain tayo spaghetti ni Ate Arby.
Hmm.
Masarap to.
Bing, nakapag ano ka na ba?
Ayun.
Nakapag, anong kon mo sa Reels?
Ah, uh, yun, pangalan ko, Nonie Lirio.
Oo nga, ibig kong sabihin ay, ah, wala ka pang ad, ad Reels.
Ah, wala pa, wala pa. Wala pa, wala pa, ah, wala pa. Ang dami pa naman kailangan.
Ay, hinahabol ko yung sixty minutes na lang.
Ah, yun. Parang hirap naman ganyan. <laughs> Ako, minsan namula na nga akin eh.
Natural, mamumula.
Oo.
Kailangan mo mag-live.
Ate na lang kayo
Ah, live. Oo, hindi pa, wala pa
Live.
burnok sabi ha.
ako nun.
Mag-live ka.
Yung pala yun, live. Eh, mahina na.
Mm.
Ayun, sige mga ka-idol, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po at abangan niyo po at magtatawas po tayo dito at titingin po tayo ng ating pasyente. Ayun po, maraming maraming salamat po.
La, kain na la.